Yon, hello po mga kahagod. Welcome po sa aming munting channel. At ito po yung aming printing channel. Okay, for today's video po, ang aming pong i-share o ang aming uh, ituturo sa inyo ay paano nga ba natin aayusin yung ating pong tarpaulin printer. Ito po yung naka D X eleven. Napangit po yung print. Disclaimer lang po, hindi po kami mga professional. Ito pong aming mga pinagsasabi dito at pinaggagawa ay batay din lamang po sa aming karanasan. Experience kumbaga. Kaya kung kayo po ay merong matututunan, ipagpasalamat na lang po natin. Kung wala naman, ay sorry. Okay? Okay, pagka po pangit, pag po pangit yung ano, yung uh, print, marami po yung dahilan. Maaari pong sira po yung ating head, maaaring sira po yung capping, maaaring sira po yung ano, yung motor. Okay? Pero yung sa akin naman po ay uh, naubusan po ng ink. Okay? Kaya kumbaga napabayaan, napabayaan naubusan ng ink. Siyempre, nagkaroon po siya ng hangin dito po sa hose. Papakita ko sa inyo mamaya. Nagkaroon siya ng hangin. Uh, paano nga ba ang ating gagawin para maibalik sa dati? Okay? Uh, kanina, sinalinan ko na po. Sinalinan ko ng uh, ink. Yung pong saya na nagka-problema. Okay? Tapos papakita ko sa inyo na meron ng bula yung ating ano, yung ating hose. Okay, may bula. At saka pagka nag-nozzle check, pangit na rin po. At saka itong ano, papakita ko rin ho ito. Ito, papakita ko rin po itong ano, ito pong uh, pangit na print. Sige po, at aking uh, ipapakita na sa inyo. Okay.
Yan, ito po yun mga kahagod. Ayan po. Ayan po, oh. Kita kaya, ayan. Ayan, oh. Walang po tayo ng sayan. Okay. Kaya yan, pangit po yung ano, yung print niya. May banding. Eh, kanina iniwanan ko. Hindi ko, pagbalik ko, ganyan na, mahaba na yung nai-print. Okay, paano ang ating gagawin? Yun na nga, hihigupin po natin dito. Okay, hihigupin po natin dito yung ano niya, yung uh, ink. Gamit po itong ano, itong syringe. Okay, ito po yung gagamitin natin. Papakita ko sa inyo. Okay? Yan, ito po mga kahagod, yung naubusan. Yan, wala. Naubusan, dalawa pala. <laughs> Naubusan. Naubusan tayo ng ink. At uh, sa katunayan, mauubos na rin yung ano, yung black at saka yung yellow. Ito lang, meron akong ano, pansalin. Nasalinan ko na po yan. Mga kahagod, nasalinan ko na po. Ito po yan, oh. Ayan, ito po yung papunta doon sa ating dumper. Yan, yung dalawang to. Papunta po sa dumper. Okay. Sige po, papakita ko sa inyo kung paano gawin.
Yan, okay mga kahagod. Ito na ho yun. Yung sayan po ang ating ayusin. Okay, ingatan po natin matuluan ito. Matuluan yan. Yung ano po, teka, baba ko lang ng konti. Ayan, ingatan po natin matuluan to. Kasi pagka ganyan pong may hangin, maaari po tumulo yung, ano, yung ink na yan. Pag hinugot natin. Okay? Ganun natin ang may basahan. At uh, sigurado baka magtuluan ho ito pag hinugot natin yung ito, itong damper. Ito po, yung damper. Hihilahin naman lang naman po yan pataas. Okay. Yan, buti na lang. Hindi, ah, nagtuluan ng konti. Okay. Tapos, hihigupin po natin. Gamit nga po pala yung syringe. Okay, higupin po natin. Tapos makikita ho natin na uh, ano po yung ano. Ayun, yung bula. Ayun, nakikita ho natin yung bula. Ayun po yun, oh. Ayan, oh, nawala na ng ink. Yan, oh, nagtutuluan po. Dapat kasi ibabalik ko pa to. Eh, kasi pangit na tong syringe. Kasi yung ginamit kong syringe ay luma. Kung bago, ibabalik ko. Sayang yung ink. Higupin ulit natin para ma, ano, dumaan na yung ano. Ayan na. Ayan na siya. Tagal ah. Ayan. Lapit lang. Isa pa. Siguro isa pang ano, isa pang higop. Pero check ko rin siyempre doon sa likod kung meron pang bula, wala. Sayang yung ink. Dapat ibinabalik po natin. Yan, wala na to mga kahagod. Okay na to. Wala na tong bula. Balik na natin. Tapos yung isa naman. Okay. Ito namang isa. Yun, natulo. Yan sinasabi ko mga kahagod, yan oh. Tumulo oh. Nako. Tumulo. Kasi pagka ganyang ano, tutulo siya. Pag merong hangin. Pero kung walang hangin yan, hindi siya tumutulo eh. Nang basta-basta. Okay. May hangin kasi sa loob, kaya tumulo siya. Yan, yun yung hangin oh. May na ano natin yung hangin. Ang kailangan natin ingatan, ayun po, yung pong uh, nasa flex. Sa dalawang tabihan. Isa pa.
Hindi pa siya nahihigop. Yan na. Yan, nahigop na. Tignan natin, check natin. Isa pa, para sigurado tayo. Isa pa. Okay na, wala nang bula. Kaya pagka naman ano, hindi siya tumutulo, oh. Hindi po siya tumutulo pagka yung ano, walang pagka ano, walang hangin sa loob. Balik natin kaso ang problema, nabasa. Tumulo. Yan ang iniingatan ko yung tulo eh. Kasi may sisira po yung ating ano, pag natuluan. Ito pa masisira dyan yung ating ano, flex. Tapos maapektuhan po yung head. Yun po yung ating iniingatan. Okay. Okay na mga kahagod. Click, uh, <laughs> yan, pagkatapos po natin, naayos na po natin, check po natin mabuti, baka mamaya dito naman. Okay, pagka dito nagkakaproblema, magkakasingaw, magkakahangin din po yan. Okay, kaya kailangan fit na fit din po yan. Meron po yan rubber sa loob. Ito po. Okay, yung pinag-ano yan. Ang gagawin po natin ay cleaning. Okay, pagkatapos po natin, cleaning. Okay, cleaning natin. Okay, ganyan lang po yan pagka nag-cleaning. Okay mga kahagod, tapos na po siya mag-cleaning. Nozzle check. Magno-nozzle check po tayo. Pero mamaya bago mag ano, mag-nozzle check, ilalagay ko muna kung saan. Kung saan siya magno-nozzle. Doon na lang sa medyo ano, kitang-kita yan doon. Okay ko lang. Sige, nozzle check po natin. Punta po tayo sa maintenance. Hanapin natin yung nozzle check. Ayan po, nozzle check. Okay. Ayun mga kahagod, okay na siya. Pero ito kasi, datihan na yan. Kumbaga, datihan na yan. Lahat po ng mga ganyan ko, meron ng datihan. Okay? Pero, goods na po yan. Okay na. Ito po yung dalawang yan. Kanina kasi, wala talaga. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Wala talaga. Okay. Okay, nagpiprint na mga kahagod. Check natin kung naging ano pa rin siya. Kung uh, nagka-problema. Kung may problema pa rin. Sa totoo lang, maganda pa naman yung print ng aking printer. Maayos pa. Ito nga pala mga kahagod, ay ano na. Tawag dito. January binili. Nasa anim na buwan na. Ayan o, oh, ito yung ano. Pero yung ano, check natin mga kahagod. Yan, mukhang wala na oh. Mukhang wala na oh, kumpara dito oh. Kumpara ho dito, maayos na siya. Okay. Ganun lang po yan mga kahagod.